Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, punta ako ngayon sa bahay kasi si Papa nakalabas na. Hindi na ako nakaasikaso ng paglabas ni Papa kasi nung time na yun, nung pwede na siyang ma-discharge, so, sakit yung tiyan ko kaya hindi ako nakapunta ng ospital. Tapos, si Kulot na lang po yung pinaano ko, pinaasikaso ko. Kinokontak niya lang ako kung ano nang gagawin dun sa papel na kapit niya, kung ano nang susunod. Ayan naman, marunong naman sumunod si Kulot kaya na-discharge naman po sila. Ngayon pupunta ako sa bahay kasi may reseta daw si Papa at kailangan kong kunin para mabilhin. Ako lang po yung pupunta sa bahay kasi nasa trabaho si Raymart ngayon. Magko-commute lang ako. Kuhain natin yung reseta kay Papa kasi kailangan niya mabili yung para mainom. Tsaka may maintenance na din po si Papa. Binigyan siya ng doktor ng maintenance para hindi na siya atakihin ng high blood tsaka marami ng bawal na pagkain. Para makabisita na rin po tayo kay Papa. Kumustahin na rin natin si Bombay kung anong kalagayan niya sa bahay. Naghihintay lang po pala akong tricycle. Meron akong pandong kasi wala akong payong nadala eh. Makulimlim dito ang panahon. Ayan. Kasi katatapos lang ng bagyo. Halos kahapon ay maghapon nag-uulan. 2 days po ditong ano, maghalos ulan. Kung na umaga hanggang gabi. Tapos brown out. Tapos sakto inatake pa ako ng hika, walang kuryente. Eh, yung pang emergency kong nebulizer nasa bahay. Kaya si Raymart, kahit nagbabagyo, napilitang pumunta sa bahay kasi inaatake ako ng hika. Kailangan ko magpausok. Kaya nung time na nagbabagpunta siya sa bahay. Pero ngayon po okay-okay man na po ako. Maigi na ang aking pakiramdam. Ayan, nandito na po tayo sa bahay. Sinong tao? Si Bombay? Wala. Si Kulot po ang tao. Naglilinis daw siya. Asan si Papa?
Sa pulburo.
Gaano?
Naglilinis nung lagayan baga ng gasol.
Ah. Wala na laman yung gasol?
Wala na.
Saan kayo nagluto?
Sa rice cooker.
Wala daw pong laman ang gasol.
At dahil wala pa naman tayong gagawin, ayan, tulungan na muna natin si Kulot maglinis. Ayan, dito sa labas, ako na yung nagwalis. At hintayin na rin natin si Bombay kasi nasa labas daw. Maya-maya kausapin natin, kumustahin natin.
Tapos, arog kayo din, hindi naman ako nakainom ng
O bakit di ka nag-almusal? Ha? May tinapay ba gayon, oh?
Martian, be. Nagbabukan ka na ko lang, be.
Hindi ka nag-almusal. Maano? Gusto mong sumpungon na naman? Pagdating ko po dito sa bahay, ayan, nasa ilog daw si Papa, sabi ni Kulot. Naglilinis daw yun dito sa may kusina. Kababagyo lang nga po dito sa amin. Sira na din yung bubong. Kisame. Sirira na. Baba dito sa sahig. Tutulong na lang tayo paglinis ngayong araw. Yung ibang nagkabarasang gamit, ayan. Kasi tuluan na po dito sa loob. Nilabas na muna nila. Ngayon tutulong tayo sa paglilinis.
Pagpunta ko nga sa bahay, naglilinis sila kasi sabi ko nga, 'di ba, kakabagyo lang po sa amin, eh, madumi yung loob, baha-baha kasi nga po yung bubong namin ay tuluan na rin. Pagdating ko, si Papa wala kasi nililinisan daw niya yung mga gamit doon sa may kusina kasi nagkabarasa. Tapos ayan, si Kulot naglilinis dyan sa loob pagdating ko. Tumulong na rin po ako para linisin yung salas para maging maayos tingnan. Habang naglilinis ako dyan, biglang dumating si Bombay. Ay, na binigyan ko siya ng pambili niyang almusal kasi pagdating ko, sabi niya ay hindi pa daw siya naalmusal. Sabi ko mag-almusal na siya at kailangan niya mag-inom ng gamot. Kaya ayan, kung nakikita niyo po may bitbit siya dyan, yan yung almusalan niya. Pinapagalitan ko nga po kasi sabi ko sa kanya, kahit wala ako dapat mag-inom siya ng gamot para hindi siya susumpungin. Hindi siya mapalipas ng pag-inom.
Ay, nasukli, ay, nasukli.
Tapos, dito naman, nilabas ko yung ibang gamit at sabi ko, ilipat na lang kasi sira na yung maliit na Dora box. Kaya ayan, nilabas ko lahat ng mga gamit para ilagay sa ibang lagayan. Kasi yung iba nagkabarasa, sabi ko alisin na.
Anong oras na tayo ka pa nainom gamot? Gusto mo naman garong atakihon. Mina, kumain ka na, mag-asikaso ka na magkain. Naglilinis ako.
Pinapagalitan ko po siya dyan. Sabi ko, huwag magpapalipas ng pagkain lalo na sa umagahan at may iinumin siyang gamot. Eh, dyan po ay 11 na. Hindi pa siya nag-aalmusal. Kaya ayan, pinabili ko siya ng almusalan niya. Sabi ko, kumain na para makainom. Sabi po niya sa akin, gusto daw niya magbili niyan kasi yung pera niya, 3 piso lang, kulang daw. Kaya ayan, binigyan ko siya ng pambili. Sabi ko, sige na, kumain na siya. At pagkatapos, mag-inom agad ng gamot at anong oras na.
Ayan po, nagluto si Papa ng papaya. Ayan, nagulay daw siya ng papaya. Ito na si Bombay, oh, maka-ice cream na siya. Ano, bay? Ayan, ito po yung reseta ni Papa paglabas niya. Ayan, kinuha ko po ito sa kanya para mabili at para mainom na rin po niya. Ayan, punta po natin to sa ano, sa butika para mabili.
30 clopidogrel, 30 atorvastatin 40 milligram, 13 35.
Ate, nakalagay dito yung inom, no, kung paano. Nandyan po yung inom, no?
Itong ano, sa taas, sa isang araw, dalawa.
Nasa taas po.
Oh, ito namang atorvastatin sa isang araw, isa. Pwede itong umaga, gabi.
Pwedeng gabi.
Ito naman pwedeng gabi.
Tapos yung panghuli po.
Tapos ito ay once a day.
Ay, si Bombay, oh. Nagwawalis na naman si Bombay. Merindalan yan. Nakita po ako ni Papa, sinabat na ako. Nagwawalis na naman si Bombay. Ayan po kay Papa yung gamot.
Pero ang ano kaini?
Nakalagay dun sa papel. Yung kung ano ang inom.
Inom. Duduwang klase lang ini.
Tatlo yan lahat. Yung isa parehas one time sa day, yung isa dalawang beses sa isang araw.
Ayan si papel para alam ko yung
Nasa unahan, umaga gabi. Tapos yung pangalawa, pangatlo, tig-isa lang sa isang araw.
I-adjust nilang oras dahil pwede sarabay ano.
Oo. Ano daw, mapalipas ka daw ng tig-isang oras, sabi nung ano. Bombay, oh, na hanggang loob, nakakawalis ting-ting.
Kaya kayo din. Eh, si adobo tabagay ni. Ay, ayaw nigdi. Kaya ayaw hinalo ko igdi.
<laughs> Bakit ba nagrirelipad ang dahon? Hanggang loob, nakawalis ting-ting ka.
Kanilalay naman ni Ikos. <laughs> Iulab ko sana, nilalay ni Ikos, hinalo ko na lang.
Nakaabot na po sa loob si Bombay wagwalis. Oh.
Sabi ko Ikos na yun. Uwin mo, oo, oh, uwin mo, oo.
<laughs> Kailangan sa loob nagwawalis ting-ting.
Siyempre, kasayang.
Inugasan niya, dahil kukulo na.
Ayan, ngayon po, andito na tayo sa bahay at ito na yung mga gamot ni Papa. Ayan. Ayan yung kanyang iinumin. Tapos ito naman, susulatan ko to. Nasabi ko na rin naman sa kanya kung ano paano inumin. Pero susulatan ko rin para hindi siya malito kung paano ang inom. Ito, 2 times a day. Itong number 2, number 3, 1 times a day parehas. Lalagyan natin sulat dito sa tabi para hindi siya malito. Ito naman, 1 times a day. Ito, 1 times a day din. Yan. Sinulatan na po natin para hindi siya malito. Yan. 2 times a day, 1 times a day, 1 times a day.